Mahal ka ng boyfriend mo kapag ginagawa niya ang tatlong signs na ito. Makinig ka para malaman mo. Number 1, mahal ka ng boyfriend mo kapag malambing siya. Bihira kasi sa mga lalaki ang malalambing. Lumalabas ang pagiging clingy ng isang lalaki kapag mahal nila ang babae. Yung tipong tanggal ang angas ng lalaki kapag andyan na ang mahal nilang babae. Number 2, mahal ka ng boyfriend mo kapag may time siya sa'yo. Hindi ka pag-aaksayan ng oras ng boyfriend mo o hindi siya mag-e-effort sa'yo kung hindi ka niya mahal. It means ginagawa niyang maglaan ng oras sa'yo kasi totoo ang pagmamahal niya. And number 3, mahal ka ng boyfriend mo kapag nag-a-update siya sa'yo. Tandaan mong hindi ugali ng lalaki na mag-update na mag-update, lalo na kung maya't maya ay ginagawa niya ito sa'yo. Kasi madalas, gagawin niya muna ang isang bagay, tsaka na lang lahat, lalo na kapag galit ka na. Swerte mo kung ganito ang boyfriend mo. Huwag mo na siyang pakakawalan pa kasi mahirap ngayon makahanap ng seryosong lalaki. Tandaan mo yan. God bless. Dahil Teacher's Day ngayon, kaya special din ang content natin today. Narito ang 7 reasons kung bakit masarap magmahal ng isang teacher. Makinig ka para malaman mo. Number 1, alam nila kung ano ang gagawin. Mapunta man kayo sa sitwasyong napakahirap, makakaisip iyan ng paraan kung paano solusyonan ang isang problema. Palagi nilang iniisip kung ano ang makabubuti. Number 2, hindi ka maboboring. Magaling sila makipag-usap o mag-entertain at hindi sila nauubusan ng topic o sasabihin sa'yo. Number 3, may malaki silang puso at mahabang pasensya. Hangga't kaya nila, iintindihin ka kahit na nahihirapan sila, lalo na iniisip nila ang kapakanan mo kaysa sa sarili nila. Number 4, magaling silang makinig. Ito ang paraan nila para makabuo ng isang matatag na relasyon sa kanilang nakakasalamuha at nakakausap. Pinakikinggan kung ano ang iyong nararamdaman. Number 5, responsable ang teachers. Ginagawa nila ang mga bagay na alam nilang responsibilidad na dapat nilang gawin. Number 6, marunong mag-alaga at mapagmahal. Sa simula pa lang, yung kinabukasan mo na agad ang kanilang iniisip at hindi nila hahayaang masira ka o magkaroon ng pangit na imahe.
Number 7, hindi manloloko ang isang teacher. Yung mga pasaway ngang estudyante iniintindi nila, ikaw pa kayang magiging partner niya sa future? Minsan, kahit niloloko sila ng iba, mas minamahal pa nila. In short, mahalin mo kaming mga teacher at mamahalin ka rin naming totoo at walang halong panloloko. Tandaan mo yan. God bless. Tatlong rason kung bakit di ka mina-my day o pinopost ng iyong partner. Makinig ka para malaman mo. Number 1, hindi ka maganda o gwapo sa paningin niya. Ikinahihiya ka niya at hindi siya proud na ikaw ang jowa niya. Natatakot siya na husgahan siya batay sa itsura ng partner niya. Number 2, kabit ka niya. Hindi ikaw ang totoong nagmamay-ari ng puso niya. May pinoprotektahan siyang feelings ng iba bukod sa'yo. Kaya huwag kang feeling na nasa tamang tao ka. Number 3, gusto niya ng low-key relationship. Nilalayo niya ang relasyon ninyo sa posibleng katoksikan, lalong-lalo na sa social media. Pwede rin na nag-iingat siya, baka maagaw ka ng iba kaya ipinagdadamot ka niya. Sa tatlong nabanggit ko, alin ka riyan? I-comment mo nga sa ibaba. Tandaan mo yan. God bless. Sigurado ako maraming makaka-relate dito. Yung tipong may tinuturing kang isang tao na masasabi mo siya ang greatest love mo. At the same time, siya rin yung greatest lesson sa buhay mo. Isang taong minsan mong lubos na minahal, tinuring mong special at pinangakuhan mo na makakasama habang buhay. Pero ngayon, bawal mo na siyang kausapin. Hindi mo pwedeng lapitan o kamustahin. Wala na kayo pero hanggang ngayon, may space pa rin siya sa puso mo. Dala-dala mo pa rin yung mga saya at aral na naituro niya sa'yo, na nakatutulong pa rin sa buhay mo ngayon. May pagmamahal ka pa pero hindi mo na pwedeng mahalin pa. Minsan talaga, may isang taong darating sa buhay natin na dadaan lang pero hindi siya mananatili sa buhay natin. Tandaan mo yan. God bless. Kapag niloko ka, hindi ikaw ang talo. Ikaw ang nawalan ng taong manloloko. Tapos siya naman ang nawalan ng taong handang gawin ang lahat at kaya kang mahalin hanggang dulo. Kaya wag na wag kang manghihinayang ha. Tandaan mo yan. God bless.